Buod ng Noli Me Tangere. Alam mo ba, ang Noli Me Tangere ay isang nobelang inilatha ni Doctor Jose Rizal. Naisulat ito dahil sa adhikain ng manunulat na mabuksan ang kamalayan ng mga Pilipino sa totoong pamamalakad ng pamahalaan at simbahan. Dumako na tayo sa buod ng Noli Me Tangere. Ang binatang si Juan Crisostomo Ibarra ay isang Pilipino, ngunit siya ay pinag-aral ng ama na si Don Rafael sa ibang bansa. Mahigit pitong taon itong tumira sa Europa bago ito muling bumalik ng Pilipinas. Naghanda ng malaking salo-salo sa bahay ni Kapitan Tiago upang salubungin ang binata. Inimbitahan din ang ilang panauhin katulad nina Padre Damaso, Padre Sibyla, Teniente Guevarra, Doña Victorina at ilang may impluwensya sa lipunan. Ipinahiya ni Padre Damaso ang dating kura ng San Diego, si Ibarra. Ngunit wala itong ginawa bagkus pinagpasensyahan lang niya ang pari. Magalang itong nagpaalam at nagdahilang may ibang pupuntahan. Si Maria Clara, ang magandang kasintahan ni Crisostomo Ibarra. Siya ang anak-anakan ni Kapitan Tiago, mayamang taga-Tondo. Dumalaw si Ibarra kay Maria Clara kinabukasan pagkatapos dumalo sa pagtitipon. Nagkaroon ng pagkakataon ang magkasintahan na muling balikan ang kanilang mga alaala. Muling binasa ng dalaga ang liham na binigay ng binata bago pa ito tumungo sa Europa. Pinuntahan naman ni Ibarra si Teniente Guevarra bago ito umalis upang ipagtapat ang pagkamatay ng ama. Sinalaysay ng tenyente na naakusahan ang ama na erehe at pilibustero dahil sa hindi nito pagsisimba at pangungumpisal. Ipinakulong si Don Rafael dahil sa pagkamatay ng isang Kastila sa kasalanang di naman siya ang may gawa. Malapit na sanang malutas ang paglilitis nang magkasakit at kalaunay namatay ang ama ni Ibarra. Ipinag-utos ni Padre Damaso sa isang sepulturero na hukayin ang bangkay nito at ilipat sa libingan ng mga Intsik. Dahil sa lakas ng ulan ay hindi kinaya na buhatin ang bangkay kung kaya't itinapon na lang ito sa lawa. Sa kabila ng nangyari ay hindi hinangad ni Ibarra na makipaghiganti. Sa halip, ipinagpatuloy niya ang adhikain ng ama na makapagtayo ng paaralan. Naghanda ng isang pananghalian si Ibarra pagkatapos ng pagbabasbas. Muli namang tinira ni Padre Damaso ang binata. Sa pagkakataong ito ay hindi na nakapagpigil si Ibarra, kamuntikan niyang saksakin ang pari kung hindi lang siya napigilan ni Maria Clara. Dahil sa nagawa ni Ibarra ay naging eskomunikado siya.
Sinamantala ni Padre Damaso ang pagiging eskomunikado ni Ibarra at inutusan si Kapitan Tiago na itigil ang pagpapakasal ni Maria Clara kay Ibarra. Nagpasya si Padre Damaso na ipakasal si Maria Clara kay Alfonso Linares. Sa labis na pagdaramdam ng dalaga ay nagkasakit ito. Sa tulong ng Kapitan Heneral ay napawalang bisa ang pagiging eskomunikado ni Ibarra. Subalit, may mga taong sumalakay sa kuwartel at si Ibarra ang pinagbintangan. Kahit walang kasalanan ay dinakip at binilanggo ang binata. Nakatakas si Ibarra sa tulong ni Elias. Nabigyan naman ng pagkakataon ang magkasintahan na makapag-usap bago gawin ang planong pagtakas. Doon nalaman ni Ibarra na si Padre Damaso ang totoong ama ni Maria Clara, kung kaya't tutol ito sa pagmamahalan at planong pagpapakasal ng dalawa. Gamit ang bangka ay tinakas ni Elias si Ibarra. Nakalagpas man sila sa ilang gwardiya sibil, nasundan pa din ang kanilang bangkang sinasakyan. Iniisip ni Elias na iligaw ang mga humahabol sa pamamagitan ng paglusong nito sa tubig. Sa pag-aakalang si Ibarra ang tumalon, ay hinabol at pinaputukan ng mga sibil hanggang sa magkakulay dugo ang tubig. Nawalan ng pag-asa si Maria Clara dahil sa pag-aakalang patay na si Ibarra. Napagdesisyonan nitong pumasok sa kumbento upang maging isang madre. Napilitang pumayag si Padre Damaso sa dalaga dahil magpapakamatay daw ito pag hindi ito pumayag. Noche Buena na nang makarating si Elias sa gubat ng mga Ibarra, na sugatan at manghihina. Doon ay natagpuan niya si Basilio at malamig na bangkay ni Sisa. Bago tuluyang bawian ng buhay ay nanalangin si Elias. Mamamatay siyang hindi nakikita ang maningning na pabukang liwayway, ngunit para sa mga makakakita, bilin niya na batiin ito at huwag ding makalimot sa mga nabulid sa dilim ng gabi. Ang Noli Me Tangere ay hindi lamang isang nobela. Ito ay salamin ng ating nakaraan at gabay sa ating kasalukuyan at kinabukasan. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kaalaman tungkol dito, tayo rin ay nagbibigay pugay sa ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal. Maraming salamat!
Check, check it out.